N O Para S O N Diwa ng Pasko N O Para S O N Diwa ng Pasko.
Ella, ano para sa iyo ang diwa ng Pasko?
Um, uh, it means uh, the celebrating Christmas with your loved ones po and having memories together before the year ends.
Okay. Ano ang diwa ng Pasko para sa iyo?
Ang diwa ng Pasko para sa akin ay pagmamahalan, pagkakaisa, at pagkapantay-pantay.
Oh my God!
Ano po, ma'am, yung family po na magkakasama nagse-celebrate ng Christmas.
Yan, thank you. Ano para sa iyo yung Pasko? Ang diwa ng Pasko.
Um, ano ba?
Ay, meron pala.
Ah, para po sa akin, ito po yung parang ng pagbibigayan at tungkol po to sa pagsasama-sama ng buong pamilya.
Yay, thank you. Ano para sa iyo ang diwa ng Pasko?
Ma'am, tungkol po sa pagmamahalan ng pamilya.
Ano para sa iyo ang diwa ng Pasko?
Ang diwa ng Pasko, ma'am. For me?
No.
For me, ang diwa ng Pasko yung parang sama-sama pong nagse-celebrate ng masaya ang mga tao.
Okay, thank you. Ano para sa iyo ang diwa ng Pasko? Ala, ano yung diwa ng Pasko para sa iyo?
Celebration po, ma'am.
Ng?
Pasko po.
Yun lang? Yun lang? Okay, thank you. Ano para sa iyo ang diwa ng Pasko?
Ano po? Masaya, masaya po, nakakaano yung experience. Parang mas mala, mas marami po yung experience na matatanggap namin dito. Yun lang.
Ano para sa iyo ang diwa ng Pasko?
Ano po siya, ma'am, ah, makakadagdag po siya sa experience namin, ma'am. Tsaka, grabe po yung nakakapasaya po sa amin, ma'am. Tsaka, sobrang enjoy po namin dito, ma'am. Yan lang po.
Okay, thank you. Ano para sa iyo ang diwa ng Pasko?
Ano ma'am, parang... Ano ulit yun? Hindi ko narinig.
Ano para sa iyo ang diwa ng Pasko?
Ito po yung time na nagse-celebrate tayo ng ano, um, pa- pagkapanganak ni Jesus, ma'am. Tapos parang ito na rin po yung time na nagga-gather yung buong pamilya para po um, magkaroon ng celebration.
Thank you. Ano para sa iyo ang diwa ng Pasko?
Ang diwa ng Pasko is um, diwa ng pagbibigayan at pagmamahalan and family.
Ah, family is love. Ano para sa iyo ang diwa ng Pasko?
Um, ano po, yung diwa po ng Pasko para sa akin po is, um, parang hindi po kompleto yung Pasko kapag hindi po natin kasama yung mga mahal natin sa buhay, lalo na po yung mga magulang po natin nagtatrabaho sa abroad, na hindi po natin ano, kadalasan nakakasama sa araw-araw dahil ah, binubuhay po nila yung binubuhay po nila yung mga anak nila sa ano, through pag-abroad po. Kahit po masakit sa ano sa loob po nila, kailangan po nilang gawin. Hindi po kompleto yung diwa ng Pasko kapag wala po yung mga mahal po natin sa buhay kasi sila po yung sila po yung nagiging strength, sila po yung nagiging inspiration inspiration po natin para lumaban sa buhay sa mga lahat po ng problema. Yun lang po.
Yeah, thank you. Ano para sa'yo ang diwa ng Pasko?
Ano po? Wala po akong masagot, ma'am.
Aroy! O Mariela, ano para sa'yo ang diwa ng Pasko?
Pagpasaya ng maraming tao.
Yun lang. Thank you. Ano para sa'yo ang diwa ng Pasko?
Ano po? Alo, wait lang, ma'am. Nakakabigla. Para po sa akin yung diwa ng Pasko is, ano po, like magpasalamat kay God, of course. Kasi nakaabot ka na naman ng Pasko. Tapos, na nabuhay ka uli at nag-celebrate ng Pasko with your family or friends. <laughs>
Yay, thank you. Para sa'yo ang diwa ng Pasko.
Ang diwa ng Pasko ay pagmamahalan, pagbibigayan at pagkakapatawaran sa mga nagawang ah, kamalian at tampuhan. Ayan, mga kaibigan. <laughs> Yun lang.
Thank you.
Thank you. Merry Christmas and advance Happy New Year.
Yay.